3.5, 3.5. 3.5 lang yung mga idol. May bawas pa ito mga idol. Oh. 3.5. May bawas pa ito mga idol. Idol, oh. 3.5 daw ito mga idol. Mga bloodline nito, boss. Golden Boy. Golden Boy, mga idol. 3.5. 3.5, 3.5 mga idol. Ito, 3.5 lang, oh. 3.5, 3.5 mga idol. Golden Boy. 3.5, 3.5 mga idol. 3.5, 3.5 mga stag. Stag lang to mga idol. Mga idol. May bawas pa. 3.5 mga idol, may bawas pa to.
May bawas pa to. Oh. Ganun pa rin.
Ay, ba ako doon
<laughs> Hindi. Doon sa bago.
Wala pa yung
Wala, umalis na eh.
Ah, nakalipad na?
Hindi, umalis lang.
Ha?
Umalis lang kanina.
Ah, kala ko ba?
3.5, mga idol. 3.5, mga idol. Bossing, may number kayo? Bossing! Boss! Boss! May number kayo? May number? Ibigay kayo number? Magbibigay kayo number?
Oh, wala akong dala cellphone, di ko kabisado.
Ah, hindi mo kabisado? Okay. FB, wala.
Aklon, Roselito Aklon.
Rosilito Aklon, mga idol, kontakin nyo lang. Sa mga detalye nito mga manok, oh.
Sa Facebook, oh.
Oh. Taga saan ba kayo?
Santa Maria, Pulo Buhangin.
Ah, Santa Maria lang. Oh. Nagdi-deliver ba kayo? Sakali.
Oh,
Ayun, kontakin nyo lang. Rosilito Aklon.
Roselito Aklon. Oh.
Yun, mga idol, ito, kontakin nyo lang si boss. Para sa mga detalye.
Punta nyo kay <clears throat> i-post ko yung mga manok ko doon.
Okay, salamat, boss. Mga idol, 3K lang to. High station, lalaki, oh. SBR, mga idol. Tatangkad, mga idol, oh. SBR natin. SBR, mga idol, ang gaganda.
Manlibo.
5,000 yan. Ah, SBR din? Sweater? Ayan, oh. 5,000, mga idol, oh. Kay boss yan. Boss, pabigay mo na ng number natin.
Si Albi na lang.
Ah, si Alvin na lang. Ah, mamaya na.
Yung handle ko.
Ah. <laughs> Boss, pabigay ng number natin ulit.
0931 861 8964.
Ang FB. FB?
Meron. Alvin Francisco.
Ikaw yun. Ayun. Kontakin nyo lang si boss para sa mga detalye ng mga manok ni boss, oh. Maganda. Mga high station pa, oh. Mga solid. Kontakin nyo lang. 3K lang, no? Oo, mga 3K, 3K lang, mga idol. Mura-mura yan kay boss Alvin. Bagong seller natin. Luma na to pero nagbalik lang ulit. Matagal lang nawala. 3K, 3K lang to mga idol. Napakamura ng mga manok. Mga quality. Ayan o. 3K lang siya. 3K mga idol. 3K mga idol ang mga manok ni boss. Maganda ng mga manok. Ito, mga 3K din, oh. Lalaki. Mga idol. May sariling farm to si boss. 3K lang to mga idol. Oh. 5 lang. Okay, boss ga. 3.5 mga idol. Eh, boss Gaga to. Agag Monsaga ang FB niya mga idol. Agag Monsaga. 3.5 to. Mga idol. 3.5 lang. May bawas pa to ha, mga idol. Bawas pa. May bawas pa yan mga idol. Ito mga idol oh. Ganda ba sa'yo, Gray? 3.5 lang to mga idol oh. Any. 3.5.
3.5 lang heni ni Boss Ga. 3.5 lang mga idol. Oh. Idol, oh. 4K. Oh. Eh, bawas pa to mga idol. Oh. Basta kay Boss Gaga. Kaya wala palang bandit to. 3.5 lang to mga idol. 3.5. Kay Boss Gaga. 3.5 lang mga idol. Oh. Yung may bandage, yan yung 4K. Ayan. Eh, Boss Gaga ito mga idol. Solid. 3.5 to mga idol. 3.5.